Breaking news mga kapatid, U S, U K at iba pang mga kaalyadong bansa ay umatake na sa Yemen. Ito na ba ang hudyat ng panibagong digmaan? Ito na ba ang simula ng World War Three? Nagsimula ang alitan ng mga bansang ito matapos atakihin ng Houthi ang lahat ng barkong dumadaan sa Red Sea. At bilang ganti ng U S, inatake naman nito ang ilang mga syudad sa Yemen na pinaglulunggaan at kontrolado ng mga Houthi. At magpasa hanggang ngayon kapatid, patuloy pa rin ang pag-atake ng U S at U K at iba pang mga kaalyadong bansa nito sa Yemen para ipakita sa Houthi ang gera na hinahanap nila. Ano naman kaya ang magiging sagot ng Houthi, lalo na ng Iran na itinuturing na kasangga ng mga Houthi? Pero kapatid, bago tayo magpatuloy ay mag-subscribe ka na. Nag-upload ako ng isa o higit pa kada linggo. Sa ngayon kapatid, nagkakaroon na naman ng isang sigalot sa Middle East kung saan ang ilang mga bansa tulad ng France, United States, Denmark, Greece, United Kingdom ay nagpadala na ng mga barkong pandigma bilang pagtugon sa mga pag-atake ng Houthi sa Red Sea. Sa kabilang dako naman, ang unang pag-atake na ginawa ng U S at iba pang mga kaalyadong bansa ay noong Huwebes ng gabi, kung saan mahigit sa anim na pong mga targets ang inatake nila sa iba't ibang bahagi ng Yemen. Ang labing-anim sa mga target ng U S ay nasa loob mismo ng syudad, sa lugar ng Sanaa, ang kapital ng Yemen. Dito ay inatake nila ang mga pinaglulunggaan ng Houthi kasama na ang mga military airport at naval base ng mga Houthi. Ginawa ito ng U S at iba pang mga bansa para ipakita na hindi sila natatakot sa mga Houthi at handa silang lumaban. Sa katunayan kapatid, Houthi ang unang umatake kung saan ang ilang mga sundalo ng Amerika ay nagtamo ng mga sugat sa katawan. Dahil dyan, ang presidente ng Amerika na si Joe Biden ay nag-utos na gumanti laban sa mga Houthi dahilan para malagasan ang militanteng grupong ito. Sa Red Sea naman ay nagaganap ang isang napakainit na tunggalian kung saan ang ilan sa mga bansa ay nagpadala na ng mga barko para kaharapin ang mga Houthi. Nagsimula ang lahat ng ito nang atakihin ng mga Houthi ang lahat ng dumadaang commercial ship sa Red Sea.
Bilang pagpapakita ng suporta sa Hamas na sa ngayon ay pinupuksa na ng I D F. Ayon naman sa leader ng Houthi na patuloy silang makikipaglaban at hindi sila titigil sa pag-atake sa Red Sea, lalo na sa mga commercial ship na dumadaan dito. Ayon sa leader ng Houthi na patuloy silang makikipaglaban para puksain ang mga Amerikano at mga Hudyo na siyang nagbibigay ng totoong kaguluhan sa mundo. At para tulungan na din ang kapatid nilang mga Hamas na nakikipaglaban ngayon sa Gaza. Pero isipin mo na lang kapatid, hindi naman gagawa ng pag-atake ang Israel kung hindi pinasok ng mga Hamas ang isang rehiyon sa Israel at hindi rin gagawa ng pag-atake ang U S at U K at iba pang mga kaalyadong bansa sa Red Sea kung hindi inatake ng mga Houthi ang mga commercial ship na dumadaan dito. Kapag nagpatuloy ang ganitong klaseng labanan sa pagitan ng Houthi na nasa Yemen na suportado ng Iran, malamang hahantong ito sa isang malaking digmaan. Pero sana hindi na umabot sa ganon dahil maraming buhay na naman ang mawawala. Sa kabilang dako naman kapatid, sa Gaza ay nakita na ang iba pang mga tunnel na nagkakahalaga ng milyong-milyong dolyar. Ito yon. Breaking news mga kapatid, natuklasan na ang three hundred tunnel sa Gaza, kung saan ang mga tunnel na ito ang siyang nagiging daan upang makapuslit papalabas at papasok ng Gaza ang mga Hamas. Dito ay napagtanto din ng I D F na hindi biro ang perang ginastos ng mga Hamas para makagawa ng ganitong klaseng tunnel, kompleto sa kagamitan, kuryente at tubig. Iniisip ng I D F kung saan galing ang pera na pinanggawa ng mga tunnel. At dito napag-alaman nila na ang pera para sa mga Palestinian ang ginamit para gumawa ng tunnel. Ang pera sana na ito ay pangkabuhayan ng mga mamamayan ng Gaza, ngunit ginamit ito para sa paggawa ng mga tunnel. Pero kapatid, bago tayo magpatuloy ay mag-subscribe ka na. Nag-upload ako ng isa o higit pa sa isang linggo. At kung meron ka namang gustong ipakwento o di kaya ay pasaliksik ay mag-comment ka lamang sa ibaba ng videong ito. Maraming maraming salamat. Sa mga bagong natuklasang tunnel ay alam mo bang ang mga hostage ay dito idinadaan para ilipat ng pwesto at hindi makita ng mga kasundaluhan ng Israel. Kasama na rin ang pagtatransport ng mga kagamitan pandigma at daanan ng Hamas para gawin ang kanilang mga surprise attack.
Ayon sa eksperto, ang Hamas ay gumamit ng six thousand tons of concrete at one thousand tons of metal o bakal para maging suporta ng tunnel na ito. At ang mga tunnel ay nagkakahalaga ng ten million U S dollar o higit pa. Para itong isang underground city kung saan napakalawak ng nasasakupan nito. Ginawa ito ng Hamas hindi lang para sa pag-i-export ng mga baril, ginawa din ito para protektahan nila ang kanilang sarili laban sa Israel. Neto ang nakaraang araw, nakakita muli ang I D F ng isang tunnel sa Khan Yunis at namangha sila dahil kakaiba ang pagkakagawa nito at tinatayang gumastos ang Hamas ng one million dollars para lamang sa isang tunnel na ito. Nang makita ng I D F ang tunnel, agad nilang napag-alaman na may mga hostage sa loob nito at nag-iingat sila dahil baka may madamay na mga sibilyan. Sa lugar ng Khan Yunis, patuloy na nakikipaglaban ang mga I D F. Isa-isa na rin nilang sinisira ang mga tunnel, ngunit nag-iingat sila dahil ang iba dito ay patibong lang. one hundred days na ang gera sa Gaza at patuloy pa rin ang bakbakan. Sa ngayon, tinatayang nasa twenty-three thousand four hundred sixty-nine Palestinians na ang namamatay at fifty-four thousand six hundred four naman ang mga sugatan. Sana kapatid, matigil na ang sigalot sa Gaza dahil napakadaming sibilyan ang nadadamay. Ultimo sanggol na walang muwang sa mundo ay nadadamay sa gulo na ito.